At sa ating mga balitang pambansa, nagkasagutan sina V P Sara Duterte at Senador Risa Hontiveros sa naging pagdinig po naman kahapon sa Senado tungkol sa two billion na pondong hinihingi ng tanggapan ng Vice Presidente. sampung milyong piso ang pondong ilalaan daw ng O V P sa children's book na Isang Kaibigan na umano'y isinulat ni V P Sara. Ipamimigay raw ang naturang mga aklat sa mga bata. Natanong kasi ni Hontiveros kung ilang libro ang bibilhin ng O V P at ano raw ang kwento nito. Pero ang tanong na yan ay minasama ng Vice Presidente at tinawag niyang pamumulitika. Sa kabila po ng paratang ni V-, ni V P Sara na namumulitika si Hontiveros, mismong ang bise ang nag-ungkat ng kwentong politika. Sinagot din kinalaunan po ni V P Sara ang tanong at sinabing tungkol sa friendship ang popondohan pong libro. Sa huli, lumusot po sa komite ang hinihingi pong budget ng O V P at inirekomenda na itong ipresenta sa plenaryo sa mga susunod na araw.
This is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair.
Yan po ang bahagi lamang ng sagutan ni na Vice President Sara Duterte at Senador Risa Hontiveros. Mamaya po kung meron pa ho tayong sapat na panahon, ating pong ipapalabas ang report ni Mean sa kabuuan po na nangyaring pagdinig na ito sa budget ng tanggapan ng Vice Presidente.
Samantala, naghahanda na raw ang mag-amang sina Vice President Sara Duterte at ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kinakaharap nilang kaso sa International Criminal Court. Ayon sa bise, may hiwalay silang grupo ng mga abogado para rito. Nauna nang sinabi ni dating Senator Antonio Trillanes the fourth na parating o parating na daw ang arrest warrants ng I C C laban kay V P Sara at sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang giit pina-, o ang giit naman ni V P Sara, magkahiwalay niya at ng kanyang asawang si Mans Carpio na tutugunan ang mga kinakaharap nilang issue. Matatanda ang inakusahan si Carpio ng dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban na sangkot daw ito sa illegal drug trade.
Samantala po naman, pinakakansela na po ng pamahalaan ang passport ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito nga po'y kasunod ng bali-balitang nakaalis na po umano siya sa bansa noong pong July eighteen. Sa pinakahuling monitoring, posibleng nasa Indonesia daw ho ngayon ang dating mayor. Formal na pong lumiham si Executive Secretary Lucas Bersamin sa Foreign Affairs Department at maging sa D O J para ipakansela ang passport ni Alice Guo. Kasama ring ipinapakansela ang passport ng kanyang mga kapatid na sina Wesley at Sheila Leal Guo. Maging ang passport ni Cassandra Ong na umano'y konektado nga rin sa Pogo. Nanindigan po naman ang abogado ni Guo na hindi pa umaalis ang dating mayor. Kanya raw pong uh, ah, nakausap kamakailan lamang si Mayor at sinasabing ito'y nasa Pilipinas pa. Habang nanumpa naman daw po ng personal at nagpanotaryo pa si Guo sa isang law firm sa Bulacan noong Miyerkules, Agosto fourteen.
Samantala, posibleng magsampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China kasunod ng pagbangga nito o pagbangga nito sa dalawa nating barko sa Escoda Shoal. Isinama na bilang miyembro ng National Maritime Council ang Office of the Solicitor General na siyang tumatayong abogado ng gobyerno. Posible kasing iakyat sa United Nations body ang reklamo depende sa sasabihin ng Department of Foreign Affairs o D F A. Kinondena naman ng Amerika ang panibagong harassment ng China. Ayon sa U S State Department, nilagay ng China sa panganib ang buhay ng mga Pilipinong tripulante dahil sa tahasan nitong pagbangga sa ating mga barko. Pinaalalahanan din nito ang China na may Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at ang Amerika. Sakop nito ang anumang pag-atake sa kahit anong barko ng Pilipinas sa South China Sea.
Habang nagkagirian po naman sa Senado sina D I L G Secretary Benhur Abalos at ang abogado po ng Kingdom of Jesus Christ. Sa gitna yan ng pagdinig para imbestigahan ang umano'y overkill na paghahain po ng arrest warrant laban kay Quiboloy sa Davao City. Binasa po ni Abalos ang testimonya ng babaeng nakaranas daw ng sexual abuse mula kay Quiboloy. Ito'y inalmahan ng abogado ng K O J C na si Attorney Israelito Torreon dahil hindi raw ito kasama sa agenda. Muling kinwestiyon din ni Torreon ang sampung milyong pisong reward money na tinanggap ng D I L G bilang pabuya raw sa makapagtuturo kung nasaan na ang nagtatagong pastor.
And this is even made uh, graver, Your Honor, in the light of the fact that this was done in the course of his official duty as the supposed implementer of the law.
Ako po ay hindi nagsolicit. Never ako nagsolicit. At hanggang ngayon, wala ako natatanggap ni singko.
Wala.
Yan po ang tinig ni Attorney Israelito Torreon at ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Hanggang ngayon na hindi pa rin bumahagilap si Quiboloy na naharap sa mga kasong human trafficking at child and sexual abuse. Niliwanag po naman ng opisyal ng Justice Department na walang illegal sa pagtanggap ng D I L G ng reward money.
This is a reward, not a bounty.
Reward.
A bounty is for people who who should be arrested because they are convicts of a crime. Legal ang pag-alok ng pabuya o ng reward.
Yan po ang tinig naman ni Undersecretary Nicholas Ty ng Department of Justice.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.